Ng Diyos na dapat nating lakaran. seven twelve ng aklat ng mga taga-Roma. Ano sabi ni Apostol Pablo? Yung mabuting gawa. Hmm.
Kaya't ang kautusan ay banal,
Teka muna. Kaya ang kautusan, the whole, the law, is what? Holy. Ano pa?
at ang utos ay banal, at matuwid,
O, ang mga utos ay banal, matuwid, iyon.
matuwid at mabuti.
Yung parang gawang mabuti na inihanda ng Diyos na dapat nating lakaran, ang tinutukoy doon ay ang pagsunod na ng Kristiyano sa kautusan ng Diyos. Why? Because the law of God, the commandments of God is what? Is good. So, kailangan na natin ngayon, lumakad na tayo sa kautusan ng Diyos. Bakit? Nasa ilalim na tayo ng biyaya eh. Kaya ang wika ni Kristo, di ba? Mister Alvin, Sister Maylin, ano sabi ni Kristo? Sa fourteen fifteen ng John, "If you love me, keep
Pwede naman, pwede naman.
May
my commandments." See? Napakadali ng aral ng Diyos, ginagawang complicated ng mga ibang relihiyon na nagtuturo na hindi raw kailangan sumunod sa utos ng Diyos. Why? Kasi umiiwas sila sa tanging utos na ito na ipangilin mo ang araw ng Sabado. Yun lang naman iniiwasan nila. Yun ang iniiwasan nila, Sister Kate. So, mga kapatid, so ganun kasimpleng kalinaw ang turo ng Panginoon. Kaya tayo ngayon, finally, kung meron kayong question ngayon, ngayon tayo ngayon ay nasa ilalim na ng biyaya ni Kristo at tayo ay napasasakop na sa kautusan ni Kristo. Yang ginagawa natin, mga kapatid, if we are faithful sa paglilingkod sa Diyos, yang ginagawa ninyo, tinatanggap kayo ng Panginoon. Pakinggan nyo sa mga taga-Roma, sa Kapitulo uno, tignan natin sa trese. May binabanggit dito. Sapagkat, ah, tignan natin, ha? <clears throat> May binanggit dito si Apostol Pablo. Dos, oh, doon sa dos trese. Ah, dos trese pala. Dos trese ng Roma, pakibasa. Ngayon tayo ay iniingatan natin ang kautusan ng Diyos, Brother Romeo. Ito ang tagubilin ng Panginoon. Dos trese ng mga taga-Roma. Ano sabi?
Ito po.
Ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nagsisitalima sa kautusan ay aring mga ganap.
Kundi, kita ninyo? Na, narinig ninyo yung pagkakasabi? Hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang inaaring ganap, kundi ang tumutupad ng kautusan, sila ang aariing ganap.
Tumutupad.
Pero mo, inaring ganap ka na sa pananampalataya, at yung pagsunod mo sa Panginoon, mas lalo ka pang aariing ganap. Why? Ito mga kapatid, kaya tayo ay nagbunga, ibig sabihin, bakit tayo sumusunod? Kaya tayo sumusunod sapagkat yun ang bunga ng pananampalataya. Pangalawa, kaya tayo sumusunod sapagkat yun ang way of what? Going to everlasting life. Kasi dalawang kautusan ang umiiral sa sanlibutan ito. Kautusan ng sanlibutan at saka kautusan ng Diyos. Tayong mga makasalanan, namuhay tayo sa kautusan ng sanlibutan. Pakinggan nyo kung ano ang kautusan ng sanlibutan na kinabuhayan natin nung wala tayo kay Kristo. Kapitulo dos ng Epeso, sa Kapitulo dos, versikulo uno hanggang tres, ito yung buhay natin nung wala tayo kay Kristo.
Diyos.
Diyan tayo pinaalis. Epeso sa Kapitulo dos, versikulo uno hanggang tres. Pakibasa dyan, Sister Mylene, sa iyong salin. Ano sabi?
Sabi rito, at kayo'y binuhay niya nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga pagsalan, pagsalangsang at mga kasalanan na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanglibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway.
Hmm. Tuloy. Tuloy.
Sa gitna ng mga yaon, tayo rin naman ng ibang panahon ay nangabubuhay sa mga kahalayan ng ating laman, na ating ginagawa ang mga pita ng laman at ng pag-iisip, at tayo'y nooy katutubong mga anak ng kagalitan gaya naman ng mga iba.
Oh. Tuloy.
Ngunit ang Diyos palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin.
Hmm. Yun. Ano nilakaran daw natin? Yung lakad ng sanlibutan, mga pita ng laman.
Lakad ng sang
Alam niyo ba yung pita ng laman? Galatia five nineteen. Buti, Brother uh, Ruel, ay ibigay ko sa kanila ito, no? Sapagkat sila yung mga bago pa naman. No? Hinahasa natin sila. five nineteen ng Galatia hanggang twenty-one. Ito yung mga pita ng laman na nilakaran natin nung unang panahon nung tayo'y hiwalay kay Kristo. Pakibasa.
Ten.
Galatia.
Oo, Galatia. Sige, Sister Alvin.
Ah. Ngayon ay hayag ang mga gawa ng laman.
Mm.
Ang mga ito ay pakikiapid, karumihan, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, alitan, pagtatalo, paninibugho, pagkagalit, pagkamakasarili, pagkakabahabahagi, mga pagkakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan at mga katulad nito.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Naku. Mm-hmm. Naku.
Binabalaan ko kayo gaya ng aking pagbabala noong una sa inyo na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos.
Kita niyo? Yan yung kinabuhay natin nung una. Bakit? Hiwalay tayo sa Diyos eh. Pero ngayon, nakikristo na tayo, nasa ilalim na tayo ng biyaya. Nasa ilalim na tayo ng kapangyarihan ni Kristo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Ang sabi, binuhay tayo ng Diyos nung tayo'y mga patay dahil sa kasalanan. Ibig sabihin, nung nabubuhay tayong makasalanan, patay tayo sa harapan ng Diyos. Hindi tayo buhay. We are dead in spiritual situation. Patay tayo sa spiritual. Wala, wala tayong kabuhay-buhay. Ang alam natin, ah, sige, lakad dito, pasyal dito, kasiyahan dito, inom ng alak, ha? Puro, nako, ewan ko ba. Yun ang buhay natin. Pero